Mga ka-Republic, matapos mabawian ang SMB sa Game 2, ano ang magiging diskarte ng Barangay Ginebra mamaya sa Game 3? At ang Rain or Shine, matapos manakaw pa ng Talk and Text ang panalo sa pangalawa nilang paghaharap, anong adjustment ang gagawin ni Coach Yeng Guiao? Halos sigurado na ang panalo sa Game 2 na unsyami pa ang magpipintura dahil sa isang malaking pagkakamali. At ang Ginebra naman, may game plan sa Game 2 ngunit pumunta sa laban ng tila hindi handa. Sino ang mangingibabaw sa pangatlo nilang sagupaan? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, tila ginulat ng SMB ang Ginebra sa matinding rest back ng mga ito sa Game 2. Nawala sila sa forma pag-amin ni Japeth Aguilar. Mayroon daw silang game plan pero hindi nila iyon na-execute ng maayos. Walang-wala sila sa forma. Pero siyempre, credit din sa depensang ibinato sa kanila ng mga bataan ni Coach Leo Austria. Ibig sabihin, naghandang mabuti ang Beermen dahil ayaw ng mga itong mabaon sa 0-2. Nag-relax ba ang Ginebra nang malamang hindi 100% si June Mar Fajardo? Mukhang ganun. Umatake na naman yung overconfidence ng Gin Kings kasi naramdaman nilang liyamado sila. Ngunit nagtulong-tulong ang mga bataan ni Coach Leo Austria, unang-una na si Mo Tautuaa. Nanggulat ang SMB coach nang i-insert niya sa starting unit ang Philtongan Center na sinuklian ito ng double-double performance, 10 points and 10 rebounds. Kahit limitadong minuto lang naglaro si June Mar Fajardo, na-dominate ng SMB ang board 49-38 at na-outscored nila sa pintura ang Ginebra 48-22. Tiyak na sa mga numerong ito tututok si Tim Cone sa pagkukrokis niya ng panibagong plano kontra sa SMB. Sa magandang performance ng Beermen sa Game 2, pinatunayan nilang mali ang sinasabi ng kanilang mga bashers na asa lang kay June Mar. Noon pa'y iyon na rin ang ibinabato sa coaching style ni Leo Austria. Masyado raw reliant kay Abay ang SMB coach. Sa anggulong ito ay hindi naman natin masisisi si Coach Leo. Kahit naman sinong coach, kung may isa kang higanting tulad ni Fajardo, tiyak na imamaximize mo ang gamit sa kanya.
Ngunit noong Game 2, dahil nga may slight calf injury si Junmar, hindi ito masyadong nagamit. Pero naglaro naman ng inspired basketball ng ibang mga bataan ni Leo Austria bilang suporta marahil sa kanilang leader na di masyadong makapaglalaro. Mula kay Mo Tautuaa, Marcio Lassiter, Chris Rosales at Jericho Cruz, nagtulong-tulong sila para kunin ang panalo. Sa kabilang banda, kung magbabounce back ang Ginebra mamaya sa Game 3, dapat ay magsimula ito kay Japeth Aguilar. Napatahimik ng SMB defense si Japeth Aguilar sa Game 2. After scoring 18 points, grabbing 9 rebounds and 2 assists sa Game 1, hindi siya masyadong naramdaman sa Game 2 kung saan 5 puntos at 5 rebound lang siya. Pero mayroon naman siyang 6 na assist. Pero mayroon siyang 5 turnovers. Big bounce back performance din ang aasahan ni Tim Cone sa kanyang mga defensive player para pigilan sina Marcio Lassiter at Don Trollano na parehong namiesta ng puntos. Ang dalawang ito ang nagpuno sa dating puntos ni CJ Perez na sa Game 2 ay nakapag-produce lang ng 11 points. Samantala, nakagawa na ng malaking adjustment ang Rain or Shine sa Game 2 kung saan na-out-rebound nila ang TNT 57-53. Sa departamentong ito sila binugbog ng tropang 5G sa Game 1 and with proper adjustment, na-address ito ng mga bataan ni Yeng Guiao. Pero parang nag-self-destruct ang ROS dahil marami silang isinablay na free throw. Sablay ang 14 sa kanilang 34 na charity shots. Samantalang dalawa lang ang sablay dito ng TNT sa 21 free throw na naibigay sa mga ito. Knowing Yeng Guiao, siguradong isasalang niya sa mahabang free throw drill ang mga player niyang madalas bumiyahe sa charity line. Sa ating palagay, nagawa na ng Elasto Painters sa mga proper adjustment para matapatan ang lakas ng Talk and Text. Kahit dihado sa bigs, tinalo na nila sa rebounding ang tropang 5G. Hindi nga lang nila nasamantala ang mga free throw na naibigay sa kanila. Pero sa kabila ng malaking discrepancy sa free throw percentage, ay nakuha pa rin ng Rain or Shine ang kalamangan 99-96. Nakakumit nga lang si Gian Mamuyac ng isang foul na naging dahilan para maitabla ni Calvin Oftana ang score sa pamamagitan ng tatlong free throw. And the rest is history, ika nga. Pera na naging bato pa himutok ni Coach Yeng Guiao. Kaya mamaya siguradong magdodoble kayod si Gian Mamuyac para makabawi sa kanyang mga kakampi. Bukod kina Caelan Tiongson at Leonard Santillan, tiyak ding magtatrabahong kalabaw si jhonard Clarito para tulungan ang kanyang team. Inamin ni Clarito, alam niyang markado siya sa TNT. Malayo pa lang daw siya, nasa ibabaw pa lang siya ay binabox out na siya ng tropang 5G. Ayaw siyang palapitin sa ilalim. Aware ang mga bataan ni Chot Reyes sa kayang gawin ni Clarito matapos itong mangalabaw ng 22 rebounds laban sa NLEX. Ramdam na ramdam ang init ng sagupaan ng dalawang team dahil kahit nasa bench ay nakikipagtrastokan sa naglalarong player.
Si Rey Nambatac ay narinig na nakikipagsagutan kay Clarito kaya parihong natawagan ng technical ang dalawa. At mamaya habang umiiwas ang ROS na mabaon sa 0-3 deficit ay posibleng mas iinit pa ang bakbakan. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shout out sa iyo, Reggie Jimenez. Tama ka. Naglalaro sila na may purpose, nakikita ko. Sa iyo rin, Norman Flores, shout out sa iyo, idol. Salamat sa suporta, sa laging panunood. At sa iyo rin, shout out, Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Salamat sa suporta, kabayan. At sa iyo rin, George Tolentino, shout out sa iyo. At sa iyo rin, shout out Burlagatan Donald mula naman dyan sa Singapore. Shout out, kabayan. At sa iyo rin, Remia Tibay. Bawi lang daw kabarangay, sabi niya. Sa iyo rin, shout out Sahara Higia. Bawi sa Game 3. Sa iyo rin, shout out Nelson Reyes mula dyan sa Saudi. Shout out, kabayan. At mula rin ito sa Saudi, Evelyn Padrilan Murita Caparoso. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.